Okay guys, welcome sa ating YouTube channel. So may panibago na naman tayong pag-uusapan. So ang pag-uusapan natin guys ay about sa limang bagay na sana nalaman ko, no, bago nag-edad ako sa 30 years plus, no. Ito talaga very very personal talaga ito sa akin na sana kung mas maganda kung nalaman ko siya ng mas maaga. So siguro huwag na natin patagalin, simulan na natin. Ang number one ay skills versus diploma. So sa akin guys, no, para sa akin, no, ako kasi graduate naman din talaga ako eh. Graduate ako ng HRM 4 years course, no. Pero sa totoo lang hindi ko siya gusto. Hindi siya gusto. Kasi na gusto ko lang kunin kasi in demand daw sa ibang bansa. Pero sa second year ko na yun na-realize na ano. Pero nanghinayang kasi ako guys kung magpapalit ako sa sayang taon. Siyempre in reality, pag nagtrabaho rin naman tayo, iba-iba rin ang magiging trabaho natin. Katulad na hindi ko rin naman siya nagamit. Iba-iba rin naging trabaho ko. So ano sa akin guys, sana pala, no, hindi ko na pinanghinayang graduate ako. Siyempre masaya ako na nakagraduate, no. And siyempre hindi naman madali graduate, di ba? Pati isa din naman yan sa magandang ano mo sa resume mo. Pero para sa akin guys, mas matimbang yung skills. Kunyari mga TESDA, kasi kunyari sa isang taon, pag tuloy-tuloy ka nag-aral, sabi natin kaya mong maka-apat na skills sa TESDA na matapos ka, no? Eh kung may 4 na taon, so may 4 na skills ka matapos sa isang taon, 4, 8, 16, 21. So meron kang 21 skills, no? Sobrang tindi nun guys, no? Kahit saan ka trabaho at mas malaki kikitain mo kasi skills yun at magagamit mo sa pang-araw-araw na buhay, sa bahay, mas magiging skillful ka. Pero guys, although natapos naman ako sa 4 years course. At may mga TESDA naman ako nakuha. Pero kahit to natapos ako, nag-aral, nag-self-study ako, nag-aral din ako. At nag-TESDA rin ako, nag-ano rin ako ng sa computer, TESDA ako sa computer, sa pagmemekaniko, tapos nag-aral, self-study ako sa pag-aayos ng cellphone. So, yun, nagamit ko din talaga guys, no? Pero sana, no, kung ako papapiliin guys, no, although siguro yung iba, mas gusto niyo yung course niyo, pero sa akin gusto ko talaga skills talaga. So, para sa akin is napakabigat talaga ng skills. Lalo kung ganun kadami mong skills matututunan mo compare sa isang diploma lang. Tapos pag nag-graduate ka, baba naman ang sahod mo. Sa totoo lang guys, mas malalaki kita yung mga skills. So, yun guys, no? Masyado tayong tumagal sa number 1. So, sa number 2 na tayo. <clears throat> Sinulat ko dito is follow your dreams and heart. No, kasi minsan sa totoong buhay, no, ang hirap talagang i-follow yung dreams mo, yung heart mo, yung gusto mo talaga, kasi mapipilitan kang magtrabaho sa mga bagay na hindi mo talaga gusto, hindi talaga gusto ng puso mo, pero kaya bakit mo nagagawa? Kasi kailangan mo ng income, kailangan mo pabayad ng bills, diba? Pagkain. Kasi pag dreams agad inano mo, hindi mo agad mapagkakitaan yan eh. Diba? Ano yung reality. Pero yun nga, sana pala mas tinuon ko yung follow ko yung dreams, yung heart. Kung siyempre, in reality, kailangan mo pa rin naman kasi magtrabaho. So dapat pala nakapag-ipon ako at naipon ako o ginagawa ko yung bago ako mag-resign or tapos may pera na ako, nagtuon talaga ako ng 6 months o 1 year, no? Kasi kung gagawin natin sa loob ng isang taon o hanggang 5 taon, ako naniniwala ako na mamomonetize mo yung pangarap mo, yung gusto mong laging ginagawa, mas magkaroon ka ng impact sa buhay mo at sa buhay ng tao, magbibigay ka ng value, marami kang matutulungan. So, mayroon kang deep purpose, no? At yung calling mo talaga sa buhay. So, napakaganda talaga ng sundin mo talaga yung mga pangarap mo at yung dreams mo, kung ano yung dinidikta ng puso mo. Yun nga, no, May i-elaborate ko pa, no. Dito ko sinulat ko, tahakin yung mga hindi pangkaraniwang bagay. No, yung mga not traditional, mag-explore ka. Hindi naman explore na masama, 'di ba? Mag-try ka ng magshabu ka o ano, mag-marijuana ka, hindi naman ganoon. Yung mga explore mo yung sarili mo, ano yung mga gusto mong bagay, saan ka magaling. Kailangan talaga guys, kung malaman talaga natin, napaka-importante yung self-awareness and self-mastery. Malaman mo kung saan ka magaling, saan, ano yung gift mo. Kasi ako guys, naniniwala ko, tayong mga individual na tao ay may kanya-kanya tayong talents and gift na binigay sa atin ng Diyos. Kailangan natin yung malaman at hasain pa, no? At explore pa natin yung sarili natin na mas gumaling din tayo sa ibang aspeto. At yung mga gifts at talent na binigay sa atin ng Diyos, kailangan natin i-share sa iba at magkaroon tayo ng impact, mabless din yung iba sa pamamagitan natin. Minsan kasi, 'di ba, ang hirap minsan pag tahakin mo yung not traditional o yung mga bagay na parang kakaiba. Siyempre, ba't sa iba, maybe sa mga kaibigan mo, even sa family mo, bakit mo tatahakin yung, 'di ba? Ito na yung proven and tested, 'di ba? Siyempre, sabihin nga natin, proven tested yung traditional na mga bagay na palaging ginagawa ng tao, pero 'di ba, hindi naman din umaasenso o di naman nagpo-progress o di naman nila sa damdamin nila parang silang nakakulong. Pero mas maganda talaga kung yung mga bagay na ito ay tahakin mo at mas maging malago yung ano mo, yung pag-iisip mo, yung pagkatao mo, at yung mga kaalaman mo sa mga bagay-bagay. Okay guys, na mag-proceed na tayo sa number 3. Ito ay ano, investment guys, sinulat ko dito, no. Investment sa lupa. Na sana pala guys, no, yung para siguro nasa 20 pa lang ako. Dapat pala nag-invest ako sa lupa. Yung mga panahon nun, mas mumura pa yung mga lupa. Kasi habang tumagal guys, every year nagtataas yung lupa. Naisip ko na sana pala, no, kahit maliit lang guys, no, kahit maliit lang, kahit 5,000 monthly o ano. Pero hindi pa huli lahat guys eh. Pero kung nasa mga 20 ka guys, no, kung may mapera ka o ano mo, may ano na, may trabaho ka at may natatanggap kang pera, Sobrang pagdating ng araw, sobrang magpapasalamat sa sarili mo kasi in a early age, naisipan mo mag-invest sa lupa. Hindi, never ka mamamali dyan. Although matagal, pero mabilis ang panahon, guys. Kumbaga, sana nag-ipon ako kahit dyan na lang gawin mong pag-iipon kasi yung ipon na yan sa ano, parang investment sa lupa, para kang nag-iipon pero nagiging doble, triple ang ipon mo. Hindi siya na kinakain ng inflation lang na tinabi mo lang yung pera mo sa mahabang panahon. Kaya sana yun nga nagawa ko. Pero hindi pa huli yung lahat, guys, no. Marami pang lupa na mamura sa probinsya o sa iba-ibang lugar na makapag-invest ka. Tapos isa pa yung pag-invest sa ibang tao. Na sana, no, ay hindi ako nag-invest sa ibang tao, no. Kasi may ako, guys, no, na sa ex ko, no, hindi man kami nagkatuluyan. I mean, no, kinasal sa huli o magkasama, no. Nag-invest ako sa kanya, nag-invest ako dun sa family niya. So, may marami din akong ano, marami akong resources na nasayang, yung pera, yung effort, lakas, energy, damdamin. Ano lang. Pero ang mas mahalaga dun, guys, yung time, no. Maraming nasayang na panahon. Ayun yung pinakamahalaga. <clears throat> Tapos sa mga bagay na hindi mo alam, no. Nag-invest tayo sa mga bagay na hindi natin alam, na akala natin kikita tayo doon, pero hindi ko nakita, hindi tayo kumita. O minsan mas malala pa, na-scam ka pa. So may mga perang nasasayang, no? Ang hirap kitain ng pera, guys, no? Tapos nasayang, no? Na sana mas naging matalino tayo sa decision making natin sa pag-i-invest. At invest, yun nga, na sana nag-invest ako sa sarili ko. Hindi ako nag-invest sa mga ibang tao, ibang bagay. Nag-invest ako sa lupa, nag-invest ako sa sarili ko. Kasi guys, pag nag-invest sa sarili mo, panghabang buhay na yun, hindi mananakaw yun ng iba. Mas dadaming kaalaman mo, yung skills mo, kagalingan mo. Pag yumaman ka sa wisdom, maano mo rin to, mamonetize mo rin to sa isang banda, no?
At magagamit mo rin sa pang-araw-araw. Siguro, marunong ka gumawa ng bahay o electrician o kung ano-ano pa man, plumber, no? Magagamit mo to sa sarili mo, kahit sa sarili mong tahanan, no? Sobrang malaking malaking bagay. Kaya guys, kung mag-invest kayo sa sarili nyo, no? Kaya mag-invest sa iba at sa ibang bagay. At yung number, ano na ba tayo? Number 4. So, number 4 na tayo guys, no? It's okay to say no and not feel guilty. So, ito guys, no, minsan nahiya tayo, no, maghindi sa mga tao. Kasi baka mag-isip natin na magtampo sila o baka isipin nila na yumabang ka na o ano, madamot ka. Pero guys, ito napakagandang ano to, attitude, no, na hindi all the time na lagi ka mag-yes. Kailangan mo rin na mag-no sa buhay. Yung anuin mo din yung sarili mo, unahin mo rin sarili mo. Tapos yung karagdagan pa dun is sabihin yung mga ayaw mo, no. Dati kasi guys, ano ako eh, masyado din akong people pleaser. Tapos <clears throat> nahihiya ako sabihin yung mga off nila, para pang mga hindi ko nagustuhan. Parang tatahimik na lang ako sa isang banda na nahihirapan yung damdamin ko, parang ang bigat na hindi ko masabi. Ngayon guys, ano ako eh, prangka ako eh. Pag mayroon akong bagay na hindi magustuhan, sasabihin ko agad eh. So sa akin, di na ako sumasama yung loob, parang di na tayo mabuti na agad sabihin ko na agad para hindi na siya humaba pa at magkaroon ka talagang boundary. Kasi minsan na-abuse din tayo ng ibang tao kasi di natin masabi ang damdamin natin, no. Kailangan guys, no, may mga tao kasing parang manhid, no. Maraming maganong tao. Kailangan sabihin mo agad na, ay, hindi ko gusto yung ginagawa mo kasi pangit yung mo gagawin yan. Maging ano, ganun ako guys, sa misis na gusto ko yung ganong ugali. Kasi dati talaga hindi ako makapagsalita ng ano eh. Hindi ko masabi yung mga bagay na ayaw ko sa kanila. So, doon na tayo sa number 5, <clears throat> sa huli. Ito yung hindi nagpadala sa takot. Fears of failures and everything. No? Sana ano, no, hindi ako nagpapadala sa takot. Normal naman kasi na matakot ka, lalo pag may mga bagay kasi dito sa mundo na uncertain, hindi mo talaga uncertainty, no? Yung mga bagay na hindi natin alam kung ano ba magiging result nun. Kumbaga maniniwala ka sa sarili mo na magsasucceed ka as long as ginagawa mo lahat ng makakaya mo at consistent ka. So, minsan kasi nadadala tayo ng takot. Ayun yung takot, yung fears, no, yung naghihinder sa atin to be successful.
Kasi kinakain tayo ng takot sa mga bagay-bagay. Sana gawin ko sana lahat yung mga bagay na naisipan ko, yung gusto ko na ng puno ng tiwala sa sarili. <clears throat> At may consistent. Oh, ayun yung dapat kong ginawa. So guys, no, tapos na yung limang mga bagay. At meron akong gusto ding kung tanong sa huli, no, bago magtapos tong video natin. Kung kakausapin nyo guys yung sarili nyo, no, yung younger self nyo, ano yung maipapayo nyo kaya, no? Kasi ako guys, kung kausapin ko yung younger self ko, ito yung mga bagay talaga na gusto kong sabihin sa kanya. Pero sa totoong buhay guys, no, normal naman talaga yung mga ganito. Minsan sa huli na natin na nare-realize o natutunan. Pero lagi natin tandaan na it's never too late, no? Mga bata pa rin tayo kahit matagal mo pa siyang ma-realize. Ang importante guys, dito sa buhay natin sa mundo, eh natututo tayo na yung mga dapat gawin at yung mga tamang gawin dito sa buhay natin. At ngayon, siyempre, habang tumatagal yung buhay natin sa mundo, nagiging mas matalino tayo, nagiging mas matalino tayo sa mga desisyon na ginagawa natin. At ayun lang, and I hope and pray, no, sa mga bawat isa, sa mga nakikinig ng video na ito, na maging matalino tayo sa mga desisyon na ginagawa natin. At ako, naniniwala ako sa iyo, no, na kung ano man yung mga bagay na gusto mong gawin at pinapaniwalaan mo ito yung gusto ng puso mo, ay magtatagumpay ka. Hindi man ngayon, hindi man bukas, baka sa susunod na mga araw, hindi natin malaman hanggat hindi mo sinisimulan at hanggang hindi ka consistent sa mga ginagawa mo. So hanggang dito na lang yung video natin guys. Kung nagustuhan nyo, magbigay kayo ng likes. At kung may mga saloobin kayo at gusto nyong i-share, no, mag-comment sa comment section. At kung gusto nyo na makatulong din sa iba, i-share nyo tong video na to na baka ito yung mga taong kailangan nila makarinig nitong mensahe na to, na maging ano tayo, instrument, no, na malaman din nila ito at magkaroon sila ng realization sa buhay nila. So huwag niyong kalimutan mag-subscribe at magkita kita ulit tayo sa susunod na video. Bye-bye.